Good PM po, attorney. Tanong ko lang po, kung may bisa po ba ang kasal ko sa civil sa asawa ko dahil nakasal po ako sa pangalan niya. Ayun, Joseph. Dahil po yun ang pangalan niya na ginamit sa school at sa SSS at sa Pag-ibig Fund at sa baptismal niya. Kaya po kami nakasal.
Pero po, ang tunay niya pong pangalan sa PSA ay Benny. Kaya po, nakasal po ulit siya sa ibang babae.
Oh.
Teacher po ang kinakasama niya ngayon at wala po siyang support po sa amin kahit piso.
Lima po ang anak ko sa kanya. Salamat po. Sana matulungan niyo po ako.
Dami ah.
Yan ang sinasabi ko, nakalima sila, oh.
Lima.
Nakalima.
Five.
Baka mabait pa nun yung lalaki, no?
Noon.
Maging lima yung anak nila.
Limang anak.
Kasal sila.
Okay.
Alam mo, nauna yung kasal mo dyan eh. Ang legal dyan, yung unang kasal.
Una.
Civil.
Kahit ibang pangalan ang ginamit doon sa pangalawa. Kasi fraudulent yung pangalawa eh. Di ba? Nauna na. Ibang pangalan ang ginamit. Kaya, sa totoo lang, yung pangalang una, hindi na nasa PSA eh. Yun ang ginamit sa SS.